Mulan.
Mulan.
Saan, saan kuya? Ito, ito?
Oh, this one, this one.
Ayan o, number
Ay.
Uh, you're, you're sixty-three, see?
sixty-three.
Ay, apay, awan di, di number na kinyam Kuya Hermie.
Wala po kau. Ah, uh, kanya.
Oo. Oy, honey. It's not maamo, honey.
Mahirap, hirap kung <laughs>
Yeah. Yam amo man, Kuya Ray. <laughs>
I know you're the owner. See?
Yeah.
Apiaso. <laughs>
Ano ba yung aso?
<laughs> Honey, do not, ano, eh, ano nga, kayat ko nga dawaten, Kuya Ray.
Ulan. Ano
Deni. <laughs> Deni, may nga mangga.
Ayun ah.
<laughs> Bag, bagi ko na. Kuya Ray, bagi ko. Kuya Ray, ka, bagi ko na. <laughs> Nakadawat tayo't mangga.
It's uh, young, very young. No, not yet, ma'am.
O, di ba? Nakahingi tayo ng mangga kay Kuya Ray. Ayan. Ayan si Mulan. Ayan si Mulan. Uh, John's cow. Other cow.
Ayan, tinangingina, madam. Nagkasta nga lahi.
Daytoy?
Ito may isa. Pero halos, halos parehas lang kami natin.
Anya nga lahi nga dayta?
Brahman lang ito.
Brahman daytoy. Anya nga lahi mo daytoy? Oh.
Indo ata ti Indo.
Daytoy ti Indo.
Ayan.
Indo nga Indonesian?
Ayan, isa ata ti Puro. Indo ti Indo Brazil.
Oh. Ah, in Indo Brahman.
Hindi ah, ito.
Mano nga dayta no ilakom dayta?
Ano sa gasatan ko ito?
Ayan ano. <laughs>
Mga tanong ni Manre.
Mamo, mamo, mabait sa akin yan.
Ay, ito na eh.
Mabait.
Ay, ito na eh. Oh, ipakan mo na ito na oh.
Mabait.
Mabait. Oh, there, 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 honey. Get the grass, honey.
Nay!
Sino yun, kuya? Yun yung nagte-text.
Nay!
Siya yung ano, nag-ano sa akin. Ikaw ba yun, Neng?
Yung wallet.
Oh, ang ganda pala ng anak mo, kuya.
Ha?
Nagpinta siya anak mo.
Ayan na.
Jenny, Jay, ano.
Ay, kasi dito yung napanan tayo nagkuan.
Bar. Ay.
Uh-uh. Oh, there. Hold the grass.
Yeah. You give.
Mahal na ganyan, no, klase.
Oh, yeah?
Baka.
Ah, ayan. Galing nga, uh, na.
Naluklukbag ni Mulan.
Na ito na pinalukbag ni Kuya Ray.
Nalay ng tarakan.
<laughs> Pinakapakan mo sa amot, Kuya Ray.
Talaga yung kuwan.
Di mano nga, ano.
Pinaka, pinakan mo ti bagas. Ay, ti...
<laughs>
Ha? Maganda to kita nga talaga yung buwan.
Oh?
Siyempre, may gatang ko.
Lan, come.
Oo, oh, maigatan na.
Uh,
Buhay-buhay ang tarakan ko na nagadodo ni kaso mata ni manipod tayo. Eh, magatang.
oh, yeah.
Amin dagita ni.
Dagayo garod amin dito eh. Daga ni Kuya Ray, oh.
Han, pagatang ko tayo gayum ko.
Yeah, kita.
Oh.